Doc, how about yung corneal abrasion po?
Yung C ba yan, Doc? Yan ba yung seed nung sa kanina,
Ayan, ito yung
Yes.
Doc?
C.
Mm.
Okay.
So, corneal abrasion, ito yung tinatawag nating sugat sa mata, no? So, anything na pwedeng ikagasgas ng mata, no? Kung mapapansin nyo, yung green, yun yung stain na ginagamit namin to identify yung, yung mga sugat.
Ulcer.
Very particular yung ganito, nakita nyo parang pahaba, vertical yung, yung orientation ng ano, sugat, yung green.
Sugat lahat yun, Doc.
Oo, sugat yon.
Ang dami, parang gasgas.
Gasgas.
So, tingin nyo saan galing yung, uh, gasgas?
Contact lens, charis.
Ang
Okay.
Oo nga, saan nga, Dok?
<laughs> Pwede, Dok?
Bakit ganun siya, di ba? Bakit
May
Dami.
siya parang up and down, may pattern.
pattern.
So, bakit kaya siya
Stripes.
Kakakuskus?
stripes?
Mhm.
Yes. So, usually yung ganyan, yung foreign body niya or any dumi is nandoon nakatago sa upper eyelid. Kasi every time nagbe-blink siya,
Ah. Dun
Iniwan
Ah,
ginagasgas niya, di ba?
nagagasgas.
gasgas.
Nagagasgas.
Okey.
Up and down, up and down.
Hala, oh.
No? So, yung, uh, sugat na yan, usually nandiyan yan. Pag inivert mo, finlip mo yung upper eyelid, makikita mo, uy, nandun siya. Nakatago.
Hmm.
Nakabara.
Uh, very,
Dok, ang contact lenses pwede rin mag-cause ng ganyan?
Ano naman yung pattern ng contact?
yes. So, pattern contact lens hindi naman ganyan. It's more of yung mga S P Ks, mga dots.
Hmm.
Ah, okay.
Ah.
Dots naman siya, oh.
Dots.
Dok,
Kasi bakit? Madumi rin kasi yung mga contact lens eh.
Mm.
Lalo na pag paulit-ulit na ginagamit.
Hmm.
Doc, how about yung mga nagsuswimming po sa mga pool tapos wala silang mga goggles?
Yes.
Di ba po pulang-pula yung mata nila after, tapos nagluluha.
Correct, correct. Correct, correct. Yes.
Maaari din po ba yun ang cause din po ng epiphora?
Correct. Correct, correct. Yung actually yung picture katabi nun, yung green, makikita nyo parang may ulcer yung mata.
Yung kanina natin, yung kaninang slide.
O, yung kaninang picture, yung kaninang slide, yan.
Ayan.
Yung katabi niya, ulcer na yan, yung puti na makikita nyo.
Mhm.
Hmm.
Usually, nakikita natin yan sa mga, yung iba, nagsuswimming, no?
Ulcer.
Sa mga medyo
Ah, talaga.
Maduming ano.
Pool or
maduming lugar, mga lawa. Oh. Parang yung kanina pinag-uusapan <laughs> natin, no?
Eh?
One, two, three madumi.
Mga, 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 mga dumi talaga.
Yung mga nagsi-swimming sa baha, Dok, pwede ba yan?
Oo.
Yung mga
Ayan, ako.
Yes.
gano'n,
Alam,
Sa...
mga bata.
minsan nga mag-start lang yan, may konting sugat ka lang pa sa, sa mata, tapos nakapag-swimming ka sa madaming tubig, yan, pwedeng
Oo.
Kakalat.
maging ganyan.
Anong
Mhm, paano Dok ang gamutan sa ganyan?
Okay, medyo mahirap kasi malaking ano yan, malaking, ah, bacteria yung nandyan. So, mas, ang problema dyan is minsan masakit, mahapdi talaga.
Hmm.
Yun yung, yun yung, yung comfort hindi talaga okay. Nagagamot pero mas maganda kasi wag paabutin sa ganyang
Hmm.
Mhm.
extent na kasi ito napabayaan na kasi ito eh.
Mm.
So talagang mahirap siya ibalik sa dati.
Hmm.
Worst case kasi, pag gumaling man yung puting yan, nag-iiwan ng peklat. Yung peklat,
Pero Dok, yung vision.
Pwed
vision yun. Lalo na pag nakaharang, malabo.
Meron? May nakaharang 'to.
Mm.
Ah, lalabo na siya.
Ah.
O, na, di na nakikita yung itim ng mata niya, diba?
Okey.
Mhm, mhm.
So, most likely, hirap po sa paningin niya.
Pero pero bago umabot sa ganyan, Dok, talagang very disco yung discomfort niya matindi.
Oo, matindi na. Takes.
Grabe matiisin pala ng tao na yun.
Oo.
Pero,
Oo.
Or baka wala siyang nararamdaman.
<laughs> oo, wala.
Umabot sa ganyan.
Or, uh, unfortunately, yung mga ganun kasi minsan napapabayaan eh. Kala nila parang napuwing lang eh.
Hmm.
Mm,
Kasi konting labo lang, tapos minsan, ah, in a span of ilang araw lang, say siguro mga one week,
Hmm.
Hmm.
pwedeng nang ganyan na yung itsura.
Ang bilis pala.
Medyo mabilis din.
Pwedeng mag-end up pwedeng mag-end up ng blindness yan, Doc? Ah, okey.
Oo, oo.
Eh, Dok, yung
Ulcer.
Talaga 'di patatagalin.
pagkakamot ng mata, <chuckles> 'yan
Ah, oo.
Okey na, yun
nanggaganyan kukusot ng mata,
Yes, yes.
Hmm.
nakaka-cause din po ba ng corneal abrasion po yun?
Okey, pwede, pwede, oo. Kaya actually in as much ayaw natin siya kaya ang ang maganda kasi sa mata, in a way your tear film, 'di ba yung tear film sinasabi natin, protects your eyes, eh.
Opo.
'No, so minsan kahit mag-rub ka, hindi mo, ah, hindi mo mata-touch agad yung mata kasi dadaan ka doon sa luha na layer, eh.
Hmm.
Film.
Tear film.
So in a way, it acts as a lubricant, as a surface ano, protection.
Protection.
Kaya ang galing, eh, actually 'pag na-realize mo 'no, yung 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 luha natin talaga is really lahat ano na, eh, nandiyan na, eh, 'di ba? Pansin mo, yung paano niya i-lock yung moisture, nandun na sa mata mo, wala ka na kailangan gawin, eh, 'di ba?
Akala mo tubig lang, hindi pala.
Hindi lang siya tubig.
Iiyak ka na lang.
Iiyak ka na lang.
<laughs> Iyak mo na
Oo,
Pero Dok
<laughs>
iyak-iyak mo na lang.
lang.
pero Dok yung tear film para siya kumbaga ma-improve, factor din ba yung mga kinakain ganyan or di kailangan hydrated
<chuckles> Yes, correct, correct. Yes,
Pwede rin,
ba?
well hydrated.
okey.
O
Sabi nila yung ano, yung fish oil, healthy fish oil helps,
Oh.
Ah.
'no? Yan yung mga ma-advice natin sa mga kasambahay natin, 'no? So, eat healthy kasi siyempre ang diet natin, overall, yun yung nag yung nag nagsasabi kung kamusta yung over kasi yung mga nafi-feel mo minsan sa bad diet, eh. Kasi 'pag puro fast food ang kinakain mo, parang
Yan,
Oo nga.
Oo.
ang ang napapansin mo parang medyo tinatamad kang kumilos, parang ang bigat-bigat ng
Yeah, walang energy.
Oo.
pakiramdam, 'di ba?
Mm.
Sign na yun.
Kumbaga hindi siya good, eh, so
Tama.
True.
Mm.
Tear film.
Tsaka Dok, yung puwing Dok, kasi 'di ba may mga foreign body pumasok
Hmm.
Ayun na nga.
Yeah.
sa ano 'no.
Hihipan.
Oo.
Hihipan,
<laughs> Hipan,
<chuckles>
<chuckles>
tama pa ba yun Dok, yung
ay oo nga 'no?
Hinihipa, ay oo.
hipan?
Pahipa hipan mo nga.
Okey, okey. Actually maraming gumagawa nun 'no. Kumbaga hindi ko naman sabihing hindi magandang first aid kasi siyempre, eh, magkasama mo yung isang tao, "Uy, parang napuwing ako."
Pwede, oo.
Unang instinct mo is kung hindi mo matanggal, "Oh, pakiihipan."
Ang sakit, eh, oh. Naihipan nga para matanggal.
Oo.
Anong gusto mo hipan, dutdutin niya, 'di ba?
Oo. Oo.
Hipan
Mm.
Pero actually,
na lang. <laughs>
Hmm.
your tears will act as a parang siya na yung bahala, eh.
Siya na bahala dun.
Ah.
Ta-try niyang i-wash away.
Hmm.
Kaya pansin mo 'pag nagluluha yan is tina-try niyang reflex nga, eh, tatanggalin niya kung ano mang irritant sa mata mo.
Mm.
Okey, magluluha ka talaga. Pero Dok, anong magandang practice nga 'pag kunyari napupuwing?
Oo, okey ma Okey.
Kasi yung iba, ang ginagawa 'pag napupuwing, eh, maghihilamos. Yung iba, yun nga, hinihipan.
Okey.
Ano ba yung parang advice advice ng mga ophthalmologist?
Mm. Okey, okey. Okey. So, ah, sa akin ang pinaka-advice ko is, ah, kung may distilled water ka, yun yung pinakamagandang pang-wash, initially.
Hmm.
Kasi
Hmm.
Okey.
kung saline yung yung bal yung salt
Yung may as
Opo.
salt solution, mahirap bibili ka pa, eh.
oo.
Eh,
Yeah.
Ah, sabagay.
napupuwing ka na nga, eh.
Mm.
Pero common practice kasi yung hinuhugasan sa ano, sa gripo.
Yes.
Nakadilat Dok.
Oo, nakadilat.
Green.
Ah, running water.
For me, kung kunyari lalo chemical injury or parang natalsikan ng ano, okey lang yun kasi kailangan agad-agad,
Ay, oo.
Running
eh.
Oo, i-flush na 'no,
water.
Hahanap ka pa ba ng
oo.
O tama.
distilled water, 'di ba?
Kahit tap water na lang, okey.
Running water is okey. Pero i-expect mo 'pag mga chemical, may sugat yan. So, kailangan you go to your ophthalmologist para mabigyan ng tamang gamot.
Hmm.
Mm.
Kasi maa-assess namin ano bang gamot ang pwede sa sugat ng mata mo.
Hmm.
Mm.
Hindi lahat pare-parehas.
Mm.
Tapos, uh, ayan, kung talagang uh, nahirapan tayo mag-access sa distilled, sige, tap water is okay, pero kailangan mo pa-check.
Mhm.
Diretso sa
Mm.
Kasi yung sugat na yun, simpleng sugat, pwedeng lumaki ng kagaya nun, yung ulcer.
Oo. Dok, bag
Mhm, at yung bacteria, Dok, yung iniiwasan.
Yes. Yes.
Dok, sa mga treatment naman ng epiphora, kunyari nagluluha sila pero iba't iba yung causes, iba't iba rin po ba yung mga medication para sa kanila?
Yes. Oo. Okay. So, sa epiphora kasi, so sa akin lagi ko ina-advise, treat the cause, no?
Mm.
Kasi as you can see, maraming dahilan, no? Hindi siya isang cause lang.
Mm.
So, actually si epiphora, mawawala siya kung syempre nahanap mo yung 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 source, no?
Okey, kusa na lang.
Mm.
So, yun yung importante. Kasi epiphora, it's not a disease condition itself. Mm. Kumbaga, yun yung symptom binibigay niya
Okey.
Mhm.
because of a something na nangyayari sa mata.
Oh.